Na?
Hindi pa tapos yan?
Hindi pa.
Parang ang dami naman yata ng puting buhok ni kuya.
Uy, triple!
<laughs>
Dahan-dahan lang ah.
Puno na yata yan, nak.
Any last word?
Ay, buka. <laughs>
Sabi ko isa lang eh.
Kalbo na yan si kuya, nak. Kalbo na. Eh, sinatawag na ano, panuters na si kuya pag ganyan.
Ay, nakawala tuloy.
May?
Nakawala.
Tas lakas pa ng electric pan. Na. Ano ba yan? Magkano yung puting buhok kada isa?
Isa.
Lima, lima. Sa thirty daw.
<laughs> February thirty yon?
Mm.
Yung limang, yung isang puti, limang piso.
Limang piso.
Ay, syak.
Na.
Kaya nasugutan niya na naman oh.
Oh, oh. Oh. Ayusin mo na yung pintuan ng ano mo.
Wait lang.
Mm. Sus.
Uy! Kala ko limang piso ko naman eh.
Ano yan? May?
Limang piso pa ako pang
Yung hanger nyo, ay yung hanger, ayusin nyo. At tama na, hindi na kayo magbubunutan.
Di, ano niya pa? Subject din to daw.
Mm.
Lalaban pa eh.
Yung tinupi mo, hindi pa tapos, kuya.
Ito niya na.
Mamaya mo patupiin eh, matutulog na tayo eh.
Isa lang ah.
Nakik nakikiano lang ako dito sa kwarto nyo. Oh. Nagtutupi ka pa. <laughs> Ah, ano yan, nak? Bubunutin mo pa yan?
Five times!
<laughs> Masyado marami yan ah.
Five, five times, kuya. Any last word?
Yung uniform mo, anak, ilagay mo yan sa, apara- sa loob ng aparador, oh.
Mm.
Isa lang ha, isa lang.
Mm, yung mga tutupiin mo, hindi pa tapos, kuya, oh.
Five times! Jackpot!
Hmm, jackpot talaga yan. Sa February thirty yan, ha?
Ay!
Ha?
February, ano?
Fe-
February, ano to?
February thirty.
Oo.
Mm, sige. <laughs>
Hindi, February twenty-nine na pala.
Oh, sige, sige.
Parang bumaba pa.
Siyempre.
<laughs>
Business minded to, oh.
Business business minded ka ba?
Yes, sir!
<laughs> Paano yan?
Ah, eh.
Nakaano ka pa? <laughs> Business minded ka pa, ah.
Hmm, okay na. Saan na yung isa? Uy!
Wala na kasi malakas ang hangin eh.
Hindi, apatin mo na to. <laughs>
Ayan mga ka-bills. <laughs>
Kuya, kaya mo yan. Bawal yan, apat.
Tama na yan anak, yung buhok nyo dyan.
Kuya, wait lang, wait lang, wait lang. Huwag kang gumalaw. Apat to, apat to. Huwag mo na papakawalain.
Baka tumulo na yung laway mo dyan ha. Ha?
Eh, iyak na si kuya eh.
<laughs> Tutulo na yung laway mo.
Iyak.
Yung electric pan, oh. Do- lakas, oh. Hmm, wala na.
Hindi pa.
Hindi pa? Maayos na yan.
Ay, ay.
<laughs> Okay na.
Hindi pa.
Marami pa?
Isa lang kasi.
Ano ba yan? Pinatay ng electric pan.
Marami ba yan? Parang konti lang eh.
Yun. Oh, dalawa na.
Dalawa na ba? Ay, sus!
Aray.
Oh, yung tutupiin po namin, nandyan pa sa gilid, oh.
Ayun, ay, tatlo na. <laughs>
<laughs>
Apat na.
Walang iya. Ang dami, ah.
Apat na.
<laughs> Stoy, tama na yan.
Ay, isa lang eh.
Yung lahat.
Four times jackpot! <laughs>
<laughs> Hmm.
Ang laki.
Edgar ka yan.
<laughs> Tama na yan, kuya.
Kita ko kasi oh.
Hmm.
Ah, isa lang, isa lang.
Lahat na ng buhok mo, binubunot niya na. Diba, nak?
Hmm.
Mm. Mm. Ayan pa, oh. Pati itim yata, nak, eh.
Oh, isa. Hindi.
O di mapuno na yan dyan yung puting buhok yung higaan.
Hmm.
Wala sila ako.
Diba?
Maglalaba siya.
Maglalabasin, no?
Si kuya ngayon.
Talaga?
Oh, magsisipag na raw siya.
<laughs> Magano siya?
Magsisipag.
Magsisipag. <laughs> Ano ulit?
<laughs>
Tingin ka.
Magsisipag na siya.
<laughs> Ano ulit? Patingin ulit.
Magsi magsisip magsisipag na siya.
Ano daw? <laughs> Ganun pala yun. Okay. <laughs> Magsisipag na daw siya.
Ayun. Five times.
Magka-bills.